Kamakailan lamang, nagpunta sina Kate Valdez at Fumiya Sankai sa Japan matapos ipagdiwang ang bagong taon sa Taiwan. Ibinahagi ng Japanese personality ang kanilang mga larawan kasama ang Shining Inheritance Star sa Instagram na nagpapakita ng kanilang napakagandang photoshoot sa Hamamatsu City. Makikita sa mga litrato na suot ni Kate, ang Sparkle actress, ang isang maganda at makulay na floral kimono, samantalang napaka-dapper naman ng itsura ni Fumiya sa kanyang dark kimono. Silipin ang mga adorable na litrato ni Kate Valdez at Fumiya Sankai sa Japan sa video na ito. Adventure. Kamakailan lamang, nagpunta sina Kate Valdez at Fumiya Sankai sa Japan. Holiday, bago ang kanilang biyahe sa Japan, sinalubong ni Kate Valdez at Fumiya Sankai ang bagong taon sa Taiwan. Dreamy, ang mga litrato ni Kate Valdez at Fumiya Sankai sa Japan ay tila galing sa isang fairy tale. Kilig, hindi maiwasan ng mga netizen ang kilig vibes mula sa mga snaps ni Kate Valdez at Fumiya Sankai sa Japan. Outfit, sina Kate Valdez at Fumiya Sankai ay talagang adorable duo sa kanilang mga kimono. Pose, nagbigay sina Kate Valdez at Fumiya Sankai ng fun at kilig pose sa kanilang photoshoot. Kimono, makikita sa mga litrato na suot ni Kate, ang Shining Inheritance Star, ang isang magarang floral kimono, samantalang napakadapper ng hitsura ni Fumiya sa kanyang dark kimono. Smiles, kitang-kita ang saya ni Kate Valdez at Fumiya Sankai habang nagingisiyan sa litrato. Fierce, sa larawang ito, nagbigay ng fierce pose sina Kate Valdez at Fumiya Sankai. Fun moments, kitang-kita na nag-i-enjoy ng husto sina Kate Valdez at Fumiya Sankai. Dating rumors, umingay ang balita tungkol sa posibilidad ng relasyon ni Kate Valdez at Fumiya Sankai matapos silang magpunta sa Hong Kong Disneyland noong Agosto para ipagdiwang ang kaarawan ng Sparkle actress. Moments, hindi na kami makapaghintay na makakita pa ng mas adorable na mga sandali ni Kate Valdez at Fumiya Sankai.